So, bali tanghali na nga pala, kaya dumaan na kami dito sa drive-thru para mag-take out na lang ng aming kakainin.
After ten years nga, ay nabigay na yung order namin. Bali dito na lang namin kakainin sa loob ng sasakyan. Mahirap kasi makipagsiksikan sa mall, sigurado maraming tao. Ayan, pagkatapos nga namin kumain, ay bumaba na kami ng sasakyan. Pumunta na kami sa mall, mamamasyal, tapos maghahanap kami ng sapatos ni ate.
Ayan, matik, pag may kasama kang bata, diretso ka agad sa palaruan para mag-enjoy mga bata. Kasi kung hindi mo dadalhin dito, malamang maiinip itong mga to, mag-aaya ng umuwi.
Ayan, pagkatapos nga nila sumakay sa kabayo, sa kotse naman daw. Gustong gusto ni Ate Kelly nagdadrive, tapos si Baby Kira namin magdadrive din daw siya. Nakakatuwa naman tong dalawang batang to, tuwang-tuwa sa palaruan. Buti na lang may nabakanting sasakyan na dalawang manibela, hindi mag-aagawan tong dalawang.
Kira! Beep beep! Bye-bye! Oh! <laughs>
Sa tabi nga pala ng Kidzoona, may napansin ako na may kuhanan pala ng national I D, kaya pumila na ako para kumuha. Buti na lang kukunti lang yung nakapila. Siguro marami na nakakuha kaya kukunti na lang ang pila. Sa mga hindi pa nakakuha, pumunta na na kayo sa S M San Pablo. Ang requirements nga pala, isang valid I D lang, okay na yun.
Bali upo lang kayo tas interviewin sila nang bahala mag-fill up ng form.
Bali binigyan nila ako ng kopya na registered na daw ako. Tapos door to door daw i-deliver to. Ito raw pakikita pagka deliver na sa bahay nyo. Na-tiyempo namin hindi masyado matao ngayon sa mall. Siguro napaaga lang kami ng punta kaya kukunti pa ang tao. Nasa feeding section pa si Mami kaya inaantay na lang namin ni ate. Kaya ito tamang sightseeing muna kami, tambay-tambay.
Ate. Ate.
Galing na kami ng department store pero maliliit na yung mga sizes na available. Kaya maghahanap kami ng ibang tindahan ng sapatos. Bali ang plano namin, pumunta kami ng Ultimart. Marami kasing sapatos andun. Tapos meron doon yung tindahan ng Marikina. Doon namin nabili yung dati niyang sapatos. Matibay naman siya. Doon ulit kami babalik. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo, mga leather ang tinda dyan.
Marami sila dito pang formal tsaka mga semi-formal na sapatos. Yung mga mahilig sa top sider, meron din sila dito. Mga leather na bag at tsaka sinturon, meron din sila.
Kaso sadya mailap ang pampasok na sapatos, talaga nagkaubusan na ng size kaya lumipat na kami dito sa auto. Ayan, at sa tinagal-tagal na pagpipili ni ate, nakakita din siya ng karsanada niya. Ang maganda nito, may size pa pala kaya sinukat na agad ni ate. Sinuswerte pa rin at nakakuha na si ate na may size para sa kanya. Hindi na kami mahirapan maghanap pa sa iba. Share ko na rin nga pala sa inyo kung saan ako nabili ng bigas na mura, na masarap at malambot. Dito lang sa tapat ng bagong Harley sa may San Ignacio.
Ayan, nakapamasko naman ako ng tumbler at saka ito, kalendaryo.
Hanggang dito na lang itong video na to. Salamat sa panonood. Ingat lagi. God bless.